Ikaw ba nagluto nito?
Oo, pare, ako.
Ah, pare! Palis na!
Bakit naman?
Ang baho! Ang baho! Ibang amoy, pare!
Eh, eh bagong luto yan, eh, ba't masisira?
Ha? Eh, pare, iba na talaga.
Eh, eh, bago yan, pare.
Pare, iba na. Ha?
Fresh pa yan tilapia ngayon eh.
Eh, bakit ibang amoy, pare?
Ba't naman mag-iiba kami niyan?
Parang, parang mabangi.
Hoy, pare yan.
O, pare. Saan ta?
Sige, silog na, sumama ka na lang sa akin.
Sa ilog?
Oo.
Eh, pare, may inaabangan ako eh.
Sino?
Oh, wala, papunta rin sana ako ng ano, ng bulaho.
Eh, mamaya na po itong bulaho. Tara, ano, may pagkain akong dala.
Ano yan?
Oh. Ready na.
Oh, kakain lang saglit.
Oo, kakain lang tayo.
Ay, nasaan si parang Diego?
Kaya nga, tinaguan ko eh. Ang tao naman noon.
Hindi natin kasama.
Huwag na! Ay, kulang ito pagka sinama natin yun.
Halika! Halika, halika. Sige, sige, sige.
Alam mo naman yung <laughs> kalaki ng tiyan noon eh.
ayos, ayos.
Tara na. Tao naman noon.
Ayos, ayos. Napakasaya ko. Wala si parang Diego.
Makakakain din tayo ng tayong dalawa lang pare.
Ha?
Pare, kumuha ang dahon.
Are, pare dahon.
Yan, yung maliit lang.
Are, are, are.
Oo, dadalawa lang tayo eh.
Oh, tangina ka. Mm.
Yan, oh.
Ayos.
Ayos na.
Oh, pare, dinin na tayo. Oh, are.
Oh, tara, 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 tara.
Oh, ayos na ayos dito. <laughs> Pegit pala si pare Diego.
Kaya nga.
oh, dinin na natin dalhin niya, pare. Oh, mabilisan lang.
Kita mo rin, ari paborito ni parang Diego.
Oh, dali. Ayos.
oh, yan, oh.
Oo. Dali.
Oh. Kakita mo yung tilapia.
ayos, ayos. Yo.
Dalawa lang, para lang sa atin talaga yan.
Mhm, Dadalhin na natin, dadalhin na. Oh, wala snack pare. Napakasarap ng ating ulam.
Abay, pare, tilapia.
Tilapia. Pare, kumuha ko muna ng kahit anong upuan, kahit bunot.
Tagbot na lang. Oh, sige pare, wait lang.
Oo, pare. Kuha, kuha, kuha. Para may upuan ako din eh.
Ay!
Pare Beng!
Oh!
Ikaw ba nagluto nito?
Oo, pare! Ako!
Ah, pare! Palis na!
Wow! Bakit naman?
Ang baho! Ang baho! Ibang amoy, pare!
Eh, bagong luto yan, eh, ba't masisira?
Ha? Eh, pare, iba na talaga.
Eh, eh.
Pare, iba na.
Bago yan, pare.
Ha?
Fresh pa yan tilapia ngayon eh.
Eh, bakit ibang amoy, pare?
Ba't naman mag-iiba kami niyan?
Parang, parang mabangi. Ah, pare, ayoko kumain na eh.
Bakit?
Ay, mabangi nga. Hindi ba naamoy? Amoy mo, oh. Oh. Parang, oh, wala ka na amoy, pare.
Abay, parang meron, meron ng konti, no?
Oh, di ba?
Oo.
Oh, pare, pare, ba't, bakit gano'n? Parang ang baho din eh. Saan nagagaling?
Eh, ayun pala eh, si parin Diego! Hoy! Anong ginagawa mo diyan?
You what? Ang ginagawa niyan?
Wala naman.
Ang ginagawa niyan dito? Pare!
Ba't nandito ka?
Walang yan. Pare, ikaw yung nadagis din eh.
Oh, kanina ko pa kayo naantay?
Eh.
Ay, ano pala napakabaho.
Wala.
Oh. Ano gina... Wala, sige na. Okay pala, re.
Nakakaw.
Okay pa tong ano.
Ayos pa kaya pare.
Ari lang ang mabaho.
Ayos pa talaga si parin Diego. Walang ka, ano-ano.
Kanina ko pa nga kayo naantay?
Ah, pare, eh, ako yung alis na. Ang baho na din eh. Bahala na kayo.
Eh, tara na pare.
Hmm, ayoko na din eh. Tara.
Ah, ikaw nang pala yung bang
Diyan ka lang. Wala, wala kang gana kumain.
Wala. Ayun nga, gusto ko wala kayong ganay. Bahala kayo sa buhay nyo.
I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky.